May mga panahon ba na gusto mo nang sumuko? Yung tipong pagod ka na, wala kang makitang resulta sa mga pinaghirapan mo. At iniisip mo, wala na, give up na ako. Lahat tayo dumadaan sa ganitong panahon. Pwedeng sa trabaho, sa buhay mag-asawa, at sa pag-aalaga ng anak, o sa ministry. Pwedeng matagal ka nang naglilingkod pero parang walang nagbabago. O baka ikaw yung tipo na dati active sa simbahan at kay Lord, pero ngayon parang napalayo na at nahihiya nang bumalik. Pero alam mo bang kahit ikaw gustong sumuko, si Lord hindi sumusuko sa'yo. Ang sabi sa Hebrews 4:16, "Let us then with confidence draw near to the throne of grace, that we may receive mercy and find grace to help in time of need." Minsan iniisip natin, hindi ko na kaya, hindi na ako karapat-dapat. Pero ang katotohanan, God still loves you. He never stopped loving you. Kahit lumayo ka, kahit nawalan ka ng gana, He is still reaching out to you. Kung feeling mo malayo ka na kay Lord, tandaan mo ito. The blood of Jesus is more powerful than your worst sin. His mercy is bigger than your mistakes. His grace is stronger than your weakest moment. Siguro ngayon, you feel like you're at the end of your rope. But that's often where God begins something new. Ano man ang pagkakamali o kasalanang nagawa mo, ang dugo ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ay kayang hugasan ang puso at kaluluwa mo. Kumapit ka sa pag-ibig ng Diyos. Hindi pa huli ang lahat. Pwede kang bumalik. Pwede kang magbalik loob sa Kanya. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, pagod na po ako. Parang wala nang saysay ang ginagawa ko. Pero salamat po dahil kahit gusto ko nang sumuko, ikaw hindi sumusuko sa akin. Salamat dahil hindi mo ako binibitawan. Salamat sa dugo ng iyong anak na si Jesus na tumubos sa mga gibang bahagi ng aking buhay. Isinusuko ko po ang buhay ko sa inyo. Ikaw na po ang mag-ayos ng puso at buhay ko. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay po kayo sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment o magpadala ng private message at makikipag-ugnayan po kami sa inyo. Maraming salamat po.